Ngayon ang ika-6 na araw ng bakbakan sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas at nitong Miyerkules ay inanunsyo ni Benjamin Netanyahu na ang kanilang bansa ay nasa National Emergency Government. Inanunsyo din ni Netanyahu na ang kanilang officials ay nagkakaisa, maging ang mga defense leaders ay nagkakaisa. Ipinahayag ni Netanyahu ang kanyang matinding pighati dahil sa pag-atake ng grupong Hamas at kumuha ng mga sibilyan mula sa music festival at ginawa nilang hostage. Ayon kay Netanyahu, kinukundena niya ang hindi makataong ginawa ng grupong Hamas na kung saan pinapaslang ang mga sibilyan, mga babae, maging ang mga bata, pinupugutan ng ulo at sinusunog na buhay. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Turkey sa Palestino. Ang Turkey ay isa sa mga malalakas na military defense ng NATO. Kumpirmado naman na talagang nagpalipad ng rockets papuntang Israel ang Lebanon. Gumanti naman dito ang Israel at sinira ang ilang mga watchtower at mga infrastructure. Nagbabala naman ang Amerika na kanilang pupulbusin ang lahat ng makikialam sa gyerang ito laban sa Israel. Ayon sa report ng Al Jazeera ay kontrolado na ng Israel ang border ng Gaza. Nanawagan si Joe Biden kay Benjamin Netanyahu na sumunod sa rule of war. Tikom pa ang bibig ni Putin at ng China. Sa palagay niyo, mga kaibigan, sino kaya ang dapat sisihin sa pangyayaring ito? Ang Israel o ang grupong Hamas? Inireport din ng Israel na ang isa sa mga grupo ng Hamas ay nais makipag-usap sa Israel para sa tigil putukan. Subalit nanindigan si Netanyahu na walang negosasyon. Ayon kay Netanyahu, lahat ng miyembro ng Hamas is a dead man. Ang rason ni Netanyahu kung bakit ayaw niya ng negosasyon, dahil kapag kanya itong pinagbigyan ay paulit-ulit lang na gagawin ito ng Hamas. Kaya ngayon, mga kaibigan, idinideklara niya na tatapusin ang grupong Hamas at i-wipe out sa mundo. Karapat-dapat lang kaya ito, mga kaibigan? Maaari kang mag-comment sa iyong opinyon. Marahil ay maitatanong mo, saan nga ba nagsimula ang grupong Hamas? Balikan natin ang istorya, mga kaibigan.
October 7, 6:30 a.m. nang paulanan ng rockets ng grupong Hamas ang Central at Southern Israel kasama ang Jerusalem at Tel Aviv. Pumasok din sa border ang grupong ito at walang habas na namaril ng mga sibilyan at kumuha ng mga hostages mula sa music festival. Hindi nakapaghanda rito ang Israel. Marami nga ang nagsasabi na mala Pearl Harbor ang ataking ito. Kaya naman galit na galit si Netanyahu. Matapos lamang ang 4 na oras ay nag-response agad ang Israel at inatake ang Gaza at marami ang nasawi, maraming mga infrastructures ang nasira. Marahil maitatanong mo, bakit tinira ng Israel ang Gaza? Ang Gaza ay isang syudad na kung saan kontrolado ito ng grupong Hamas. At ayon sa intelligence ng Israel, ang grupong Hamas ay nagtatago sa Gaza. Kaya October 7, 10:30 a.m., gumanti agad ang Israel at inanunsyo ni Netanyahu na Israel at war. Bakit nga ba nauwi sa surprise attack ang Israel mula sa grupong Hamas? Dati ay kontrolado ng Israel ang Gaza City. Subalit noong 2005 ay nag-withdraw na ang Israel at kalaunay naging kontrolado ng Hamas ang Gaza. Nagkaroon ng total control ang Hamas sa Gaza City noong 2007. At dahil hindi nila gusto ang Israel, magmula noon ay on and off na ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas na nagdo-dominate sa Gaza City na may 2 million population. Sino nga ba ang Hamas? Binuo ang Hamas noong 1987 ng isang Palestinian refugee na naninirahan sa Gaza na nagngangalang Sheikh Ahmed Yassin. Ang Hamas ay acronym para sa Arabic translation ng Islamic Resistance Movement at kinikilala ito ng US, ng EU at ng Western country bilang terrorist organization. At ayon sa mga intelligence report, suportado naman ng ilang bansa ang grupong Hamas tulad na lang ng Iran. Kaya walang kaduda-duda na sa likod na patraidor ng pag-atake ng Hamas sa Israel ay meron pa ring mga bansa na sumusuporta rito. Katunayan dyan, mga kaibigan, ay binomba na nga ng Lebanon at Syria ang Israel.
Kaya kinumpirma ito ng Israel at nang makumpirma nila na ang isa sa mga umatake sa kanila ay Lebanon, gumanti agad ito. Samantala, idininay naman ng Syria, ayon sa kanila, hindi raw sila umatake sa Israel. Kaya nung magsalita ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Duterte, ayon sa kanya, kung siya raw si Putin, ang kanyang huhulugan ng atomic bomb ay ang Iran, dahil ang Iran ay sumusuporta ng financial maging armas sa grupong Hamas. Kaya mga kaibigan, kung ating isasangguni sa banal na aklat ng mga Kristiyano na tinatawag na Biblia ang pangyayaring ito, ito ay tumutupad sa isang Bible prophecy na sinabi ng Panginoong Hesukristo na nakasulat sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24. Ang ibig kong sabihin, mga kaibigan, ay napakalaki ng ambag ng pag-aalyado ng iba't ibang bansa upang matupad ang propesiya na sinabi ng Panginoong Hesukristo. And we read, mga kaibigan, Matthew chapter 24, verse 6 hanggang 7. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan, ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Maliwanag, mga kaibigan, sinabi ng Panginoong Hesukristo na kinakailangan daw na ito ay mangyari. Subalit, maliwanag din na kanyang sinabi na hindi pa ito ang wakas. Ito ay sinabi ng Panginoong Hesukristo bilang sagot sa mga tanong sa kanya kung kailan siya muling babalik at sa katapusan ng kapanahunan. Sinabi rin niya na huwag kayong magulumihanan sapagkat marami ngayon, mga kaibigan, na nagsasabi, katapusan na, maling-mali, sapagkat sinabi ng Panginoong Hesukristo, hindi pa ito ang katapusan. Subalit, ito ay maliwanag na isa sa mga sign sa nalalapit na muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Sa verse 7 ay pasok na pasok dito ang mga allied nation, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Sa talatang ito, mga kaibigan, ayon mismo sa Panginoong Hesukristo, magsisitindig ang bansa laban sa bansa, maging ang kaharian laban sa kaharian. At dahil sa mga allied nation, pag may isang country na nahaharap sa isang digmaan, obligado itong tulungan ng kanyang mga kaalyado dahil isa yan sa kanilang mga agreement. Tulad na lang ng pangyayari ngayon sa Israel. Nang ang Israel ay nahaharap ngayon sa isang bakbakan, nagpahayag ng suporta dito unang-una ang Amerika, ang UK, Italy, Germany, Canada, India, Japan at maging Pilipinas. Ganon din mga kaibigan sa Palestina. Marami ding mga nation ang sumusuporta sa kanya. Kaya nasasabi ko mga kaibigan na ang mga allied nation na ito ay tutupad sa isang Bible prophecy na sinasabi ng Panginoon Diyos 2,000 years ago na magsisitindig ang mga bansa, kaharian, laban sa kaharian. Kung ikaw ang tatanungin mga kaibigan, ano ang iyong masasabi tungkol sa usaping ito? Maaaring gamitin lamang ang ating comment section at malugod ko pong babasahin yan. At ito lamang ang aking tanging pakiusap. Yan ay kung kaya ko kayong pakiusapan na kung tayo ay makipagtalastasan sa ating mga kaibigan dyan sa comment section ay pairalin pa rin natin ang ating pag-ibig sa kapwa. Hanggang dito na lang muna ang videong ito. Ito ang Usapang Banal. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.